What's up? A day in life now. Moadto ko petrol station kay magpagas ako, dayon modiretso ko sa balay sa akong amo, anak sa balay sa akong amo dayon. So karon niya ako sa ADNOC petrol station sa Sharjah. So diha matugod na ta kay murag empty na gyud para ugma dire-diretso ang plano ni Tonyo. Charot. So ayan, ayan si kabayan na nagtanong sa akin. So hindi ko na nakunanan kasi nagtanong ako doon.
<laughs> No, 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 no.
Si Papaan. So dito nakikita niyo may McDo. Bilisan ako mag-McDo kasi nagpapawis. Pagtingin ko sa wallet ko, wala pala akong dala. Charos. Wala gid sa pera. So ayan, dito ako dumaan para makakita ko ng Burj Khalifa kasi magandang light dito sa airport, sa bridge. So dito ako nagparking muna bago ako pumunta sa bahay ng anak ng amo ko. Thank you for watching!